Tingnan mo, halika, halika. Tingnan mo, oh.
Hawakan mo lang siya sa ano, pahirapan mo.
Yung malaki, yung malaki.
Ay, pinagsama-sama niya.
Hindi, in-organize niya.
Kagaling. Oh, kagaling naman.
Oh. Yung malaki, doon sa taas.
Teka, sabi mo kasi.
Yung maliit, sa baba. Okay?
Ah, ang galing.
Galing.
Ano mga Josie ba maya yung ano kasi
In-organize niya.
Wow! Look at Tita Susan! Wow!
Wow!
Wow! Ano ko na parang
Wow!
Ayos ah.
ganito tatlo.
Galing.
Talagang hanga na ako kay Tita Susan. Kahit dahan-dahan na lang muna para di mga gusto.
Oh, yan oh. Meron, para merong kopya si Ateng,
Siya nga yan, eh, binuksan niya nga eh.
Kagaling ah.
merong kopya, merong kang kopya, tapos pag nawala, merong extra.
Oo. Sige, eh, ano mo na lang yung extra. Eh, ako kasi, is, bali tatlong susi ni kinuha ko eh. Isa, dalawa yung sa yung sa baba sa taas lang kinuha ko dyan. Hindi ko, hindi ako nung iba.
Na, nasa iyo pa rin yung susi.
Hindi, isa dalawa lang. Yung baba taas lang.
Una, sobrang hirap talaga ako natin.
Kaya nga, meron ka pa nga rin susi.
Hindi talaga siya magamit.
Oo, dalawa lang.
Ay, gago pala, kaya pala hinahanap ni Lucy yung mga kopya, nasa kanya pala.
Kahit talagang malaki itlog niya.
Dalawa lang yung kinuha ko.
Kaya dapat dinagdagan ng ano,
Sabi niya, bakit wala na tingin-tingin sa ito? Nasa iyo pala.
Yung ano na, yung dito na sa main door na lang sa baba.
Yung umaga lagi namin pinapalagay.
Para sa tigil sa kinuha ko.
Kaya pala naman, eh, hinahanap ni Lucy. Susi, hindi pala nasa iyo. Talaga nito. Hindi naman nagsabi, nasa...
Yung kasi yung dating nakalagay sa akin sa susi ko.
Pagod ka na? Hindi mo, hindi na.
Kasi napapagod, oh.
Hindi na.
Nga, nakakatuwa nga eh.
Dati, dati, dati lang ako lahat ng pagiging niya.
Malapit na si Tita. Sasayaw na tayo.
Baka naman pagod na.
Sasayaw na tayo.
Pagod din naman niya sa
Hinihingal yan pag napagod.
Ang galing eh. Hindi hinihingal ano, okay lang siya ano. Galing ah.
Teka muna, kuha ko dito.
Ang ganda na nito, oh.
Hmm, di ba?
Oo nga.
Ganda. Sino nakaisip nito? Malaki ang utak.
Dati ba wala yan kasi dito?
Oo, kawayan lang dati.
Oo, ayan.
Ah.
O, Josie, buksan mo na. Josie, buksan mo na.
Buksan mo na daw, Josie.
Ay, dito natin bahay natin natin. Ito yung herbal na iniinom ko, dahon ng ano, dahon ng guyabano at saka bayabas.
Dahon na.
Oh? Pampano sa high blood ko, hindi naman.
Cholesterol mga ano, kaya kaya namin iniinom ng gamot dahil iniinom lang.
O, kabisado mo na. Ah, ito yung upuan.
May susi ka rin dito, Josie.
Ayan nga, tigisa nga rin kinuha ko.
Yung nilalaga niyo na po yan.
Buksan mo nga.
Teka muna, nandito yung oh.
Bayabas saka po ano, guyabano. Dahon ng bayabas at guyabano.
Ay, dyan wala pala. Wala akong susi dyan sa harap.
Para matulong sa sa akin bago ako kumain.
Yun lang sa loob.
O, kaya nga ito na nga, Josie, tinatry ko nga. Hindi ko alam kung para pagbukas sa'yo na kaya para man nabubuksan ito na ako talaga.
Ay, talaga iba yung ano yun.
Hindi ko nga.
Maraming susi.
Wala akong ipon.
Hindi ko rin pala mabubuksan at kinaman ano.
Mangga pala siya dito, oh.
May mangga si Josie, oh.
Oo. Tumubo lang yan. Doon sa may fertilizer na inilagay ko.
Okay, good. Ilagay mo dun sa likod para magkaroon tayo ng mangga doon.
Ah, ano pa yun?
Marain ng mangga dyan, dalawa. Ayun oh.
Josie, halika, ikaw nga at may hawak ako, Josie.
Okay po.
Naku po, mahirap pala.
Para makita ni Tita Susan.
Parang ganyan yun eh. Ganito yun, tangi dito.
Oo. Oo, tigi-tigi sa ano. Ay, hindi ito.
Ba, galing ni Josie, ah.
Hindi nga ito, iba.
Iba pala.
Markahan nyo kasi.
Mm.
Marami kasing ganitong klase. Eh, hindi ako kumuha ng ganito eh. Yun doon lang.
Eh, paano ka makakapasok kung ano?
Naku po. O, yun lang.
Eh, obligadong yung una ang bubuksan mo.
Hindi ko mo.
Hindi, sa kanya yung isang kopya nga ateng. Kaya nga tatlong kopya eh. O, tigi-tigisa eh.
Naku po, asan pa yung iba?
Eh, hindi niya. Nagtataka si Lucy, sabi niya, bakit may mga missing na, na susi?
Basta yung puro ganyan yan.
Tatlo-tatlo dapat. Yung pala, kinuha na ni Josie.
Ito, ito, ito.
Eh, sige, tingnan mo, basta puro ganyan yun.
Mm.
Eh, ba't ayaw?
Isa-isa yun nga.
Ay, ito, ito, ito.
Wow!
Oh, baka naman sa ibang ano.
Ay, Josie, yan lahat. Try mo lahat yan. Try mo lahat yan. Try mo lahat yan. Pare-parehas to eh.
Trinay ko na eh. Dalawa eh.
Pare-parehas lahat ito, Josie. Pare-parehas lahat.
Malay mo kung ito, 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 ito. Ito, hindi ko pa nauna itong isa.
Sige, ikaw na mag-try.
Ayun!
Oh, sabi na sa'yo, pinanghinaan ka agad ng loob eh.
No. <laughs> Ay, eh ba't ayaw umano?
Sabi, Josie.
Nabuksan ko na eh. Yun. Pabaliktad pala.
Baliktad.
Ay, naku, Josie, ka na, Josie.
Sa'yo naman.
<laughs> Innocent sa ano eh.
Uh, Tita Susan, oh, para sa'yo.
Ikaw, tita.
Ah, bango. May isang mabango ka na. Mahalikan ka na ni Cheche niya.
Wow, thank you.
Mahalikan ka na ni, ano niyan.
Ha?
Hindi ko na kailangan bigyan si Cheche kasi kasama naman si Cheche eh.
Halos kasi magkakaparehas. <laughs>
Mm. Salamat.
Ang pag-aralin mo, Tita Susan, yung namimiss namin yung tawad sa kakang, ano mo.
Wala kasing dinalang ano, wala akong dinalang masyado maganyan-ganyan.
Tawad sa salita, magsasalita ka
Puro gan.
Ako bawal ang ganyan.
kapag ka ano.
Ayan.
Sabon.
Tagal ka nga tsinelas.
Salita ka.
Bibigyan kita, Josie.
Ikaw pa ba?
Hindi, ikaw mo Susan tayo, si Ate Mel.
Teka, tignan
Ganda, oh.
Ayan, o. Oh, ayan.
natin.
Ano na natin?
Ah.
Wow, ayan, oh. Tapos sige po muna si Tita Susan mo.
Ah, ito yung susi.
Halika pa muna si Tita Susan.
Ano sa akin na to? Oh, dyan muna sa'yo.
Oo, ano.
Hindi, dyan muna sa'yo.
Tama.
Saka pag alis mo na lang, saka ko na lang kukunin.
Halika, pasok. Teka, iyon natin yung air conditioner para sa'yo.
Mataas ata itong ano.
Wow, ganda naman. Ganda talaga pag puro white, no?
Yayamanin to, ano, di ba?
Halika, tita.
Nasa T V lang, eh, sa ano lang yan, sa movie lang yan mapapanood eh. Pagka yung mayayaman na may ganyan.
Hindi, ano ba ito?
Josie, ano yung host mo?
Ah, ay oh, thank you.
Oh?
Sira na nga yung host ko dyan.
Ayan.
Posture pagdilig halaman.
Oo, ang galing ah!
Ay.
Ah, alam na alam niya, no?
Alam mo agad ah. Ang galing ng halaman.
O, ano, mag-video okay na tayo?
Oo, ayan. <laughs>
Ha? <laughs> Natatawa ka.
Katana, katana.
Ah.
Ah, katana, Tita Susan.